Hello guys, kamusta? Ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas or Quail Farming T V. So napakatagal na no, nung huli nating uh, upload or yung ating latest upload, napakatagal na nun. So ngayon, I decided na uh, mag-post or mag-upload ulit ng video regarding sa ating uh, quail farming. So sa mga hindi nakakaalam or sa mga nag-anticipate na tumigil na tayo sa pagpupugo, uh, hindi po yan totoo. Ang, ang totoo po niyan is meron pa rin tayong mga alaga. Pero uh, hindi na po siya kasing dami ng mga inaalagaan natin noon. Kasi nga, uh, iba na po yung sistema ngayon ng quail farming industry. Ano, yun pong mga mas maliliit na quail farmers, sila talaga yung mas prone sa pagkalugi. Unlike yung mga malalaki na or mas madaming alaga, uh, sila uh, tuloy-tuloy. Pero hindi po ibig sabihin na malaki na yung quail farming business nila is wala nang chances ng pagkalugi. So ang reason po kung ba't hindi ako masyado nag-upload ng mga videos is um, para hindi masyadong ma-encourage yung mga tao na uh, sumubok ng sumubok ng pagku-quail farming. Kasi nga, ang laki din po talaga ng chances na pwedeng malugi dito sa business na to. Uh, madami na akong nakilala, nabalitaan, nagchat-chat, nagme-message sa akin sa Facebook, tumatawag na may ganitong problema, uh, hindi umiitlog yung kanilang mga pugo, um, bakit mas madami yung volume ng lalaki dun sa kanilang mga pugo, bakit kahit tama naman daw yung pagpapatuka nila, eh, hindi pa rin nagpo-produce ng uh, tamang dami ng itlog yung kanilang mga alaga. And syempre, ito pa, bakit daw hindi nila mabenta yung kanilang mga itlog? So, madami po talagang factors na makakaapekto sa uh, pagkalugi or pag-unlad natin sa uh, pagku-quail farming. Kaya nga po, uh, dinidiscourage ko yung iba na mag-alaga, especially kung wala naman po silang knowledge sa uh, tamang procedure or tamang pag-aalaga ng mga quails. Kasi nga po, itong mga quail natin, unang-una sa lahat ay napakasiselan po nito. And especially, yung kanilang mga tinutuka po ay hindi mura. Ano po, uh, mamumuhunan talaga kayo uh, in terms of patuka. Ang isang sako po ng patuka ngayon, uh, sabi ko nga, nung nag-start ako around uh, one thousand lang per bag ng fifty kilos. Ngayon, nagre-range na po ang patuka from one thousand four hundred to uh, one thousand eight hundred. Depende pa po yan sa branding. And syempre, depende pa rin sa location nyo kung meron bang malapit na uh, pwedeng mag-supply sa inyo ng uh, mga feeds. And ngayon, uh, meron pa akong nababalitaan na uh, possible daw na itong isa sa pinakamalaking supplier ng R T L uh, sa Bulacan, eh possible daw na mag-stop munang mag-provide or mag-produce ng mga sisiw uh, sa kadahilanan daw na magpapalit sila ng uh, mga breeders. So technically, bago ka makapagpalit ng breeders, kailangan uh, meron ka munang ipapalit sa kanila. So possible na uh, nagpi-prepare sila ng kanilang mga breeders na ipapalit dun sa mga current breeders nila. Pero hindi ko po sigurado kung ito po ay may katotohanan. Pero ano ang magiging epekto nito sa industriya po ng pagpupugo? Once na tumigil sila sa pagsusupply ng mga sisiw, so uh, napakalaking porsyento ng mga uh, nagbebenta ng R T L ang kumukuha sa kanila ng sisiw, hindi sila makakapag-produce ngayon dun sa mga <clears throat> nag-aalaga na ng pugo. So technically, kung sino yung may alaga sa span na yon, kasi sabi next year pa daw ulit magpo-provide ng R T L. So technically, kung meron kang alaga ngayon ng mga pugo, eh possible na tumama ka doon sa mataas na presyo ng itlog. Bakit? Kasi magiging konti lang yung supply ng R T L. Kasi nga, demand, demand at supply tayo. Once na mababa yung R T L, mababa rin yung mga umiitlog. And kung sino lang yung may mga naipoproduce na itlog, sila lang yung makakapagbenta ng itlog. So, ibig sabihin, kokonti yung magiging supply ng itlog kasi kokonti yung mga R T L. So, pag kumonti yung supply ng itlog ng pugo, possible po na tumaas yung presyo ng itlog. So, antayin natin within this year kung ito ba ay totoo or ito ba ay isang haka-haka lamang. Pero sabi ko nga sa inyo, kung nagnanais kayo na magsubok or mag-alaga ng mga pugo, mag-alaga kayo ng pailan-ilan lang muna. Tingnan nyo kung uh, sa isang daang piraso ba ay makakapagpa-itlog kayo ng maganda. Paano nyo malalaman kung maganda yung patuka nyo, uh, kung maayos ba yung kulungan nyo, uh, continuous ba yung supply nyo ng uh, tubig at mga vitamins sa inyong mga alagang pugo. Kasi nga po, uh, mamumuhunan kayo sa cages, uh, building. So talagang magagastusan kayo ng malaki kapag nag-start kayo agad ng uh, malaking volume ng mga pugo. So kaya po ako ngayon, hindi lang po ako nag-stop kasi nga meron po tayong sinusuplayan. Uh, pero kung nagkataon din na naagawan tayo ng client uh, kung saan tayo nagsusupply, possible na tumigil lang din po muna tayo sa pag-aalaga ng pugo. Okay lang naman pong tumigil kasi nga po, pera po yung pinapaikot natin uh, in terms of pag-aalaga ng mga pugo. Kasi yung unang, unang bugso ng pag-aalaga mo, lahat gastos yun. Pero once na napaitlog mo ng maayos yung, yung mga pugo, yung mga itlog na yan, etong mga itlog na to, ito yung uh, pera. Ito na yung pera na ibibili mo ng lahat ng pangangailangan mo dito sa loob ng iyong uh, quail farming business. So kung merong mga videos na makikita nyo na uh, madali daw kumita ng pera, ano, madali daw kumita ng pera kapag nag-aalaga ka ng pugo. Totoo po na ipapakita nila sa inyo lahat ng mga good side ng pag-aalaga or pagbibusiness ng kahit anumang business. Pero never nilang uh, sasabihin sa inyo na Uh, ito yung downfall, ito yung downside ng pag-aalaga ng ganyan, ito yung downside ng pagbibusiness ng ganyan. Lagi pong may chance kayong malugi. Yun po yung tatandaan nyo. Once na nag, or once na pumasok kayo sa isang negosyo, ito pa, quail farming, napakaselan, napakaselan pong alagaan ng mga pugo. Kung mayroong man nanonood dito ngayon na nag-aalaga na ng pugo, uh, patotohanan nyo. Ano, mag-comment kayo dyan uh, kung ano ba yung mga na-experience nyo na problema sa pag-aalaga. Kasi once na nabasag ng ipot ng mga pugo na yan, uh, mababawasan na rin yung pag-itlog nila. Kasi ibig sabihin, meron na sila, silang problema. Pero sa mga nagti-TikTok, nagpo-post sa kanilang mga Facebook Reel, never nilang sinasabi yan. Ang sinasabi lang nila doon, kumita ako ng ganto, farm to ganto, farm to market, ito yung kinita ko. Pero never nilang sinabi sa, sa videos nila na ito yung naging problema ko. Ito yung mga problema ko sa pag-aalaga ng pugo. Kaya uh, huwag tayong masilaw kaagad dun sa sasabihin natin na kumikita na kaagad or kumita na. Ang gawin natin is pag-aralan muna natin mabuti yung pag-aalaga natin. Ang panahon ay napakalaking uh, epekto rin. Kung mainit ang panahon, kung malamig ang panahon, kung umuulan ba, kung meron bang maingay sa paligid. So, madaming factors na pwedeng magdulot ng pagkalugi ninyo sa uh, ganitong klase ng negosyo. Kaya hanggat maaari, humanap kayo ng matibay na pagsusuplayan ninyo. Kasi ako, akala ko yung mga ibang market ko noon matitibay na. Kasi lagi silang sa akin kumukuha. Pero once na nasulutan ka ng mas mababang presyo, na di hamak na mas mababang presyo talaga, uh, bakit mababa ang presyo nila? Possible na magpapalit na rin sila ng R T L. So, kailangan nilang i-dispose lahat ng mga itlog nila. Or possible, mag-i-stop na silang quail farming. So, yung mga natitirang itlog nila, kailangan nilang ibagsak kaysa masira. Or kaya naman, overproduction ng kanilang mga itlog, wala na silang mapagdalhan. Kaya kahit saan na, pwede nilang isulong yung kanilang mga itlog hanggat pwede nilang ibenta kahit palugi, ibebenta nila. Pero ano ang downfall naman nun? Possible na may bulok yung mga itlog, possible ng luma. So, yun yung mga factors na pwedeng, pwede namang makaapekto dun sa mga bumibili. Ano, alam natin yan, may mga videos din ng mga uh, nagpo-post na, eto, nabili ko yung itlog, mura nga lang, pero sira. Anong epekto nun? Diba? Lugi. So once na, na, na doon na yun, na, na-deliver na nila sa inyo yung mga itlog na sira na yun, hindi mo na sila mahahabol. Kasi hindi naman nila sasabihin kung sino yung supplier nila. So andun lang sila yung mga middleman na nagbebenta ng mga itlog na yan sa uh, mga palengke. So hanggat maaari, magkaroon talaga ng matibay na samahan sino? Yung owner mismo ng uh, puguan at yung pagdadalhan ng itlog. Bakit? No matter what happens, pwedeng sabihin nung pinagdadalhan na, ah, boss, medyo may nagsusupply dito ng mababa, eh hindi ako makahabol sa presyo. Ano kayang pwede kong gawin? Sige, ganito. Bababaan ko ng konti yung presyo para makahabol ka sa kanila. Hintayin natin isang linggo, wala na yan. Which is talagang nangyayari. After a week, wala na sila. Hindi na sila nagsusupply. Bakit? Kasi na-dispose na nila yung mga luma or kung yung anumang mga itlog na pabulok na yon. At yun talaga ang laging nangyayari. Kaya nga, sabi ko sa inyo, uh, i-consider nyo na kaibiganin nyong mabuti. Ano? Yung pinagdadalhan nyo. Hindi dala lang ng dala ng itlog, kabig lang ng kabig. Hindi. Mag, uh, magkaroon ka ng matibay na relasyon dun sa pinagdadalhan mo. Kasi mas mauunawaan niya kung bakit hindi mo kayang ibaba yung presyo. Number one, kasi napakaganda ng quality ng itlog mo. Hindi ka nagbibigay sa kanila ng bulok. And kapag may basag, kag na-deliver sa kanila, ang chances nun, sasabihin lang sa'yo, boss, paano yun? May basag nung dineliver sa akin. Sasabihin mo lang, huwag kang mag-alala, papalitan natin yan. Eh kung ang nakuhanan mo ng itlog is yung mga middleman na kung saan-saan nanggagaling, kung saan-saan, uh, kung saan-saan kinukuha yung mga itlog, mahabol mo pa ba sila kapag luma, bulok, may uod, basag yung mga itlog na na-deliver sa'yo? Siyempre hindi na. Kasi nga, hindi consistent yung pagdadala nilang itlog sa'yo. Ang nangyayari, nakabili ka nga lang ng mura, swerte mo kung hindi sira. Ano? Kaya uh, ito advice ko sa mga aspiring pa rin na magpupugo, na nagbabalak mag-business ng quail farming, hindi po yan masama. Ang masama is kung susubukan mo yan nang wala kang alam. Ano? Uh, ako kasi bago nga ako nag-start ng quail farming journey ko, um, ang ginawa ko, pinag-aralan ko. Inalam ko munang uh, mabuti kung ano ba talaga yung dapat gawin sa pag-aalaga ng pugo. Yan ba talaga, kikita ba talaga yan? Saan ko ba dadalhin yung mga uh, ipot? Ano? Meron ba akong pagdadalhan? Kasi baka maging problema yan ng kapitbahay, which is nangyari na. Meron dito sa amin na uh, masaya naman kasi talaga sa umpisa na nakakapagpaitlog ka. Pero hindi kasi titigil sa pag-ipot ang mga pugo. Hindi, hindi yan titigil sa pag-ipot hanggat tuloy-tuloy mo silang pinapakain. Kaya ang mangyayari dyan, uh, dadami ng dadami yung ipot. Pagdami ng ipot, pagbaho ng ipot. Ano? Pagbaho ng ipot, magkakauod yan. So, saan mo dadalhin? Eh kung malapit ka sa mga, kung nasa residential area ka, mahihirapan kang mag-dispose ng ipot. Kasi nga, uh, mangangamoy, magrereklamo mga kapitbahay, kung bumaha man or bumabaha dun sa lugar nyo, yung ipot, may mga uod yan, possible na maanod yung uh, uod, papasok sa mga bahay kung saan napunta yung baha. So, napakahirap. Napaka, uh, ika nga ay uh, madumi. Maduming pag-aalaga ng pugo. Kung maselan ka sa amoy, kagaya nito, kasi everyday Morning, inaalis namin yung ipot. So, ang magiging ipot lang nito bukas ng umaga is yung inipot niya ngayong araw na to. Meron kasing mga chances na tinatamad yung naglilinis every two days, eh yung ammonia content nito, yung sumisingaw na amoy sa pugo. Napakainit. Nagko-cause din ng sakit sa ating mga alagang pugo. Ang dami ko nang nasabi, ang dami ko nang nakwento sa inyo. Kasi nga, um, iniisip nung iba, kasi na, meron kasi ako nakitang video, hindi naman masama. Uh, nga lang, ang pinopromote lang nila is puro magaganda. Hindi nila sinasabi kung uh, gaano ba kahirap, gaano ba kaselan. Kasi sa akin, okay lang tayong lahat mag-alaga tayo ng pugo eh. Kung lahat tayo kikita. Diba? Wala namang problema yon. Kasi sino ba namang taong hindi gustong kumita sa hirap ng buhay ngayon? Sa hirap ng negosyo ngayon, lahat ng pwede mong pagkakitaan, papasukin mo basta legal. Kaya akala nila, pag nakita nila yung mga ganong video, eh, inquire ka agad, mag-aalaga din ako, mag-aalaga din ako agad ng pugo. Ang ending, lugi. Kung ipapamalita nila, hindi naman kumikita dyan sa ganyan. Sabi lang yan. Di ba parang pag-aalaga din ng baboy? Kung hindi ka marunong, possible mamatayan ka ng mga baboy. Pag namatayan ka ng isang baboy, hindi ka na makakabawi kasi yung isang baboy na yun, uh, ang laki ng value nun para sa kikitain mo. So, dito din sa mga pugo, ganun. Sabihin natin may alaga kang isang libo, mamatay yung isang daan. Isang daang itlog na yung mawawala sa'yo. Buwan-buwan. Eh what more kung hindi lang isang daan yung namatay sa mga alaga mo. So, sayang yung pinapatuka mo. Yung dami ng tinutuka nila, dapat hindi mawawalan. Hindi mawawalan, hindi mauubusan kasi pag naubusan sila ng patuka sa oras na kailangan nilang tumuka, hindi sila iitlog. Kung naubusan sila ng tubig sa oras na kailangan nilang uminom ng tubig, hindi sila makapag-produce ng tamang volume ng itlog or hindi makakapag-produce ng magandang klase ng itlog. So ito yung mga dapat nyong tandaan, ito yung mga dapat nyong alamin bago kayo pumasok or bago kayo sumabak sa gera ng pag-aalaga ng pugo. Bakit gera? Ano? Bakit war ang pag-aalaga ng pugo? Kasi nga nag-aagawan ang mga tao sa customer. Lahat gustong kumita. Lahat gusto na umunlad yung kanilang business. Wala silang magiging pakialam kung nasulot ba nila yung customer mo kasi mas mababa yung presyo nila. Ang goal is hindi ka malugi sa ganitong klase ng negosyo. Establish nyo yung client, uh, owner, or supplier na magandang samahan. Kasi once na meron na kayo nun, uh, kaya niya nang sabihin sa inyo na siya na mismo, yung pinagdadala niya ng itlog mismo magsasabi sa inyo, may nagbabagsak na naman dito ng ganitong klaseng itlog. Pero hindi ako kumuha. So anong dapat natin gawin? Baka pwede mong babaan muna ng konti. Sabihin, merong mga uh, nagsusupply talaga na seasonal, ika nga. So, <clears throat> since ano na naman ngayon, June, matatapos na yung June, magju-July na, at actually, pasukan na naman ng mga estudyante, uh, andyan na naman yung ating mga magigiting at mga masisipag nating mga kwek-kwek vendors, mga street vendors. Uh, gagalaw, gagalaw na naman yung uh, kalakaran ng itlog. Kasi nga, madami na naman, lalo na yung mga school ngayon, ultimo mga school, mga kantin, um, nag, uh, uh, nagluluto na rin sila ng kwek-kwek. Kasi alam nila na sa, sa itlog na ito, madaming vitamins na pwedeng uh, maibigay sa ating mga kumakain. Ano, maganda ito sa kalusugan, wag lang sobrang dami. Lalo na sa mga high blood, sabi nila nakakapagpataas daw ng cholesterol din ng itlog ng pugo, uh, pati itong mga karne ng pugo. So sabi ko nga, pasukan na ulit, uh, yung mga medyo nalugi ng mga nakaraan, kung meron kayong alaga ngayon, continue nyo, tuloy-tuloy nyo, patukain nyo ng maayos, pakainin nyo ng maayos, bigyan nyo ng vitamins para dumami yung itlog. And for sure, sa mga next na buwan or months na padating, is makakapag-produce na ulit tayo ng, uh, or makakabenta tayo ng maganda-ganda ulit presyo ng itlog. So, ang presyo ng itlog talaga ay fluctuated. Nagpa-fluctuate yan kasi nga agawan tayo ng agawan sa customer. Dadamihin natin yung alaga, tapos babagsak yung presyo kasi over, oversupply na naman tayo. So, hanggat maaari, kung gusto nyong kumita ng matiwasay sa pag-aalaga ng pugo, i-balance nyo rin sa sarili nyo yung dami ng mga aalagaan nyo. Ano? So, kung meron kayong question, lagi pa din namang open ang comment section natin sa inyong mga questions, sa inyong mga comments and violent reactions, okay lang yon. Pwede nyo pa rin i-P M ang ating page na Lakbay ni Alas, or yeah, Lakbay ni Alas pa nga yung pangalan nun. And uh, sa ating YouTube channel, ang ating pangalan ngayon is Quail Farming T V. So, mag-message kayo, mag-comment kayo, i-share nyo yung ating mga videos para malaman din ng iba na gustong mag-alaga na merong mga ganitong pwedeng masagupa or maging problema sa pag-aalaga ng pugo. So, ito nga, ang inyong Kuya Ace. Ano ba yung tagline ko? Kasi tagal ko na hindi ginagamit. So, never stop dreaming, never stop believing, kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.